Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hukan yuk kata mga tuan mga reyang Good morning Holo selu So hadlaw ini am um, Bundal pala in Suy Suy Amun nakaratong matupabasilan Lang tabi hayan na in Bata School In Habsat Habsat uh, Mga fisheries Pagsuran talaga yung mga students So habi hayaon ng mga student Ayan na sila wala nang pasok pasalan sin situation na nangyari dito high school nila. Ayan. So, suspended in class. Siguro mabuka din yung mga teachers na magkaroon problema in mga students. So, alhamdulillah, yung kewan ng bata is pauwi na mabuka din sa bakumato arakala. Ako raging kasuran. Mahirap na. So, yun. Gusto ko sana pumunta pero scared din ako. So, mga mga, mga rin, update ko kayo maya-maya. Woy, class niyo. Ang piagsuran. Ang kamu. Piyawin ka mo? Ah, mga babay ilang katan? Ando. Ito pa. May Hindi. class niyo? May ta. Ah, ang pagsuran. Ang <laughs> ah, talaga. So, legit na talaga yung pagsuran di high school nila ini. eh. class nyo. Ah, okay. So, good morning Hiya. mga talasan. Hello, boss. <laughs> um, ko pa school sin habsat kasi am um, while I'm having a coffee kaninang umaga um, cube lang ako may tamatal student nagwa from the school yun pala bunal in suisui na aun talaga pagsuran, da hindi high school nila so ikatan student piyag pa uwi na kasi nga biyatin situation nangyari so puro ba pa yung pagsuran, so nakakatakot kasi so, nangyari may I'm on the way to school pero hindi na ako sumud pa school hanggang labas na lang ako mabuka din na parang ako in kasuran na rin mahirap ng love pinatay ako si Abdo dito so mga tuan mga rin, update ko kay in a while um, I'm going to the area kung saan um, mataod pagsuran so ayan na hi sige see you so mga tuan mga rangi rin ako school um, i-check ko bihaya bang Unong na nangyari ha school din di amo bi pagsuran daw mga bata is school so nakakatuwa ayan so medyo magulo na ang daan So lahat ng mga parents tag like, ano nagsi pagsunduan na sa kanilang mga anak so this is very dangerous na nangyayari so let's try to see and check on ano nangyayari So mga tuwan, mga reyang, this is very um, totoo na nangyayari talaga na in-out talaga pag suran dahil di high school nila in-init. So in Katang, nag-uwi na, was suspended in school, kasi mostly, puro mga girls daw in pag suran. So, although nakakatakot, pero huwag kita mahinangin, eh, siyan na. Ano ang nangyayari? Ang nangyayari ay... Ang mga babae? Oh. Babae katang? Babae! Okay. Babae! Babae! So mga tuwan, mga reyang, I remember noon um, Haparang National High School if I'm not mistaken ang um, aon din pagsura ng mga students pero Alhamdulillah, habi on biya I take na lawa na o ubus na pero um, confirm talaga na in habsat na hindi hahulo sa luhat gimismo pagsuran talaga yung mga student bukun lang hat lang talaga ha has Holosolu, even in um, maluso ba I think pagsuran din yung mga student especially ha I forgot the name of the school basta ha maluso ang din pagsuran mga student sin mga jeans so nakakatakot so mga tuan mga re I think you have to be careful Oo, no, di ba? So, ando, makaluwi sabi mga student na so, suspended ng class nila. Pasalan siya, hindi ay situation na yung nangyayari. Um, insya Allah, muramurahan, bang man isab lang ta, mabalik na ba, singka inatag na yung situation sa in school, um, makasood yung mga student pa school nila, um, maging regular na rin in class, insya Allah. So, ha, mga kabataan, nag-school, habsat, um, be careful, and Allah bless you all. mag kisses, family, gaya.